Hello guys, so for today's video guys, pumunta nga pala ako ng Indonesia. Pero before that, nakapunta na po ako ng Thailand at Vietnam. Sa video ito, ipapaalam ko sa inyo kung ano yung mga requirements at magkano yung nagastos ko sa aking travel. Okay, panoorin lang ang video. Bago po ako nag-travel guys, nag-research muna ako sa internet kung ano-ano yung mga lugar na pupuntahan ko. First solo travel ko po ito guys. Uh, first travel ko po abroad po as a tourist. Nagtutour lang po ako. Yung pinakauna kong country na napuntahan ay yung um, Thailand, pangalawa Vietnam at saka Indonesia. Ito po yung mga hinanda kong mga papel para po ma-approve po sa immigration. Para, para hindi po tayo ma-offload po. First ko po inihanda ay ang passport, bank statement, employment of certificate, round trip airplane tickets, hotel booking, at pera. Syempre po, may pera po dapat tayo pag nagta-travel po tayo. Pagdating po natin ng NAIA International Airport po, Terminal three, so may babayaran po tayong travel fee which is one thousand two hundred sixty something, just like that. And then, pag nag-check-in na kayo, pupunta kayo sa immigration. Ano nga ba ang mga itatanong doon sa immigration para iwas offload po? Ang pinakaunang itatanong po sa iyo ay saan ka magta-travel at anong gagawin nyo doon. So dapat lahat ng mga question ng immigration ay masagot mo yung tama. At saka pag naghahanap sila ng mga bank statement o trabaho, dapat masagot mo yung tama. So need po ng I D, kailangan po I D pag nagtatrabaho kayo, or else, uh, yung mga conversation ng mga, um, group chat sa katrabaho nyo. Ganun lang po, kung naghahanap sila ng mga informasyon galing sa sa'yo na makakauwi ka surely, sa, uh, babalik ka sa Pilipinas surely, uh, kailangan mo pong sagutin yung mga tanong directly para iwas offload po tayo. Mahigpit po ang mga tanong po ng immigration, lalo na pag first timer ka mag-travel abroad, abroad at saka solo travel ka. So marami silang tanong at marami silang kukunin na information galing sa'yo. Lalo na pag ikaw ay nagtatrabaho sa isang company lang, dapat mayroon kang ibang source of income para hindi ka talaga ma-offload, para mapayagan ka nilang lumabas ng bansa at mag-travel. Yun lang po. Ang pocket money ko po pag alis ko, first, uh, in Thailand ako pumunta, yung kabuuan ng pera ko ay seventy thousand pesos. After that, pumunta naman ako ng, uh, Vietnam po. Sa Thailand, nag-stay po ako ng six days at saka sa Vietnam, nag-stay po ako ng ten days at saka sa Indonesia, nag-stay po ako ng five days doon. So, seventy thousand lahat yung, uh, ipon ko. Uh, I mean, yung pera ko sa pag-travel. So, dapat kung ikaw yung magta-travel, magtipid-tipid ka rin para mas mura yung ano, gastusin mo doon. Kasi mura lang yung mga pagkain sa labas ng bansa, hindi kagaya dito sa atin.
Pag gusto mo namang bumili ng mga souvenir, mga pasalubong, makakabili ka din. Basta yung payo ko lang sa'yo ay magtipid ka kasi may babayaran ka pa ng mga, ah, hotel at saka mga pamasahe mo pag ikaw ay solo travel. Hindi naman siya boring pag nag-solo travel, kaso kailangan mo lang alamin kung paano kasi kailangan mong mag, ano eh, mag, mag-travel ng mag-isa, pupunta sa mga beautiful spot. So, yun lang. So, dapat kung kayo nagta-travel, research muna po tayo bago tayo mag-travel at saka ihanda yung mga kailangan. Dapat din may pera po tayo para in case of emergency, hindi po tayo ma-offload po. Yun lang po at sana po ang video na ito ay nakatulong sa inyo para din kayo makapag-tour sa ibang bansa kahit paminsan-minsan po. So maraming salamat po sa nanonood. Please like and share and subscribe po sa ating munting channel. Sa mga may katanungan dyan, comment down below na po kayo para masagot ko yung mga tanong nyo. Para po aware po tayo sa lahat po ng tanong. So i-comment nyo lang po at sasagutin ko po yan. Sa mga magpapa-shoutout naman po dyan, comment down below lang po tayo para po, ah, mapansin natin kaagad. At yun lang po para sa video na ito. So hopefully na, ah, magkaroon kayo ng idea kung paano mag-travel sa labas ng bansa. So labi-, lalo na pag first timer ka, so need mo talaga ng bank statement kasi hahanapan ka doon. At saka yung mga kailangan mong tra- trabaho dito sa Pinas na kailangan ka babalik. Okay, yun lang po. Bye-bye. Thank you.